Aba, aba, aalis na naman.
Ayun na siya.
Saan kaya punta nito?
Saan punta nyo? <laughs> Saan punta nyo? Saan punta? Outfit check. <laughs> Outfit check. Yan, naalis siya. Bye.
At eto na nga kami, nandito na, na nga naman kami ulit sa S M. Ayan, sa S M Tanza. Kung saan napakalapit lang namin, kaya magpapalamig-lamig lang kami dito. Aba, teka nga pala ang aking mudra. Ito pala, may gusto pala siyang tingnan dito sa appliances. So, hali kayo, pasok kayo kung ano ang kanyang bibilhin. So, eto na nga, sabi nga niya, wala akong T V, boring, hu hu hu. Yan lagi sinasabi niya. So, syempre, eh, ang anak, meron namang, ano yun, ang mauwaing anak. So, ayan. Sige, ibigay ang hilig ng walang ligalig. So, ayan guys. Ayan, pili-pili siya. Ang dami daw gaganda. Kaya lang, medyo mahal nga daw. So, eto na nga, tingin-tingin pala. Buong T V, lahat ng brand, pinagtitingnan kung ano ba talaga yung maganda. So, eto, tingnan nyo. Oy, naku naman, tuturo-turo. O, ayan, kung ano yung maganda. Kaya lang medyo pricey nga lang ang Sony. Pero maganda ang kanyang kalidad. Kaya, hahanap na lang tayo ng medyo, mm, medyo mababa lang. Pero, ano naman, ah, maganda yung quality. So, let's go guys. So, ayan, tanong-tanong muna kami kay Ate Ja. Shout out sa'yo, Ate Ja. Yan ang nag-assist sa amin. So, syempre, kasama na naman ang aking prinsesa. At ang nanay ko dati, gusto niya daw Samsung. So, ayan, ang Samsung. Gustong-gusto niya ang Samsung. Dahil since narinig niya na ganun daw, ah, may narinig siya, syempre narinig niya, na-explain naman bawat ano ang brand. Narinig niya, parang ayaw na daw niya ng Samsung. So, ayun guys, nga pinag-iisipan na, na naman niya. Kaya siguro sabi ko, sige, wag na tayo dyan sa Samsung. Hanap na lang ulit tayo ng iba. Kasi daw nga yung remote ng Samsung na to, um, hindi siya di battery. Ano siya, rechargeable. Pero pag nasira na yun, dadalhin mo sa service center. So, ayun na nga guys. Lipat na lang ulit. Ayaw na daw niya yan. So, dahil nga, ayan, mga Google T V na ang tawag ngayon. Yung pwede ka ng lahat. Dati, di ba, Smart T V. Ngayon, Google T V na lahat. Napakaganda ng mga ano ngayon, feature ngayon. Kasi pwede ka nang mag-Facebook, mag-Netflix, kung ano-ano pang pwedeng-pwede mong gawin dito.
Google. Go to Facebook. Pwede yun.
Messenger, lahat-lahat. Tapos pwede mo na ring utusan, oh.
O, diba? Napakaganda. Diba? Commandable. Commandable. Hey, sasabihin mo, hey, go, ganon. O, diba? Ayan, si ate, may explain, explain pa. So, ang mudra ko, ang hirap magdesisyon, napakatagal. So, since, since, ayan, nandito tayo, ayan, magandang brand din naman to at maganda rin naman. So, itong T C L. So, go, go, go tayo nandito. So, ayan na nga, explain na nga ni Kuya. Pinag-i-explain na nga kung ano yung mga ano nun, kasi carry naman sa budget. So, nag-go na rin ang nanay ko. Sabi niya pa nga, ang hirap-hirap naman pala yan. Paano pala pag wala akong wifi, di hindi makakonect. Na don't you worry guys, kasi meron kayo itong T V Plus. Pwede itong T V Plus. Kung pwede yung T V Plus, and then is, i, ano nyo sa wifi. O, diba, dalawa. Kasi T V Plus, manood kayo ng local T V, yung ganun. Tapos, syempre, kapag gusto nyo namang manood ng mga Netflix, Netflix, gano'n, eh, syempre, i-connect nyo sa wifi, o diba? At eto na nga, napagkasunduan na nga namin. Ayan, o, ayan, pirma na si Ateng, o, diba? Ayan na nga, o, yung kontrata namin. And syempre, andito na tayo. Ayan, i, ano natin, um, eh, syempre, bago mo dalhin sa bahay ang iyong item na bibilin, kailangan i-check talaga nila. Baka mamaya pala may putol na isang paa. O kaya meron kung ano-ano doon. O diba, nawawala. O syempre, dapat i-check at masuri dapat. Ayan, magtanong-tanong ka dapat kung ano yung gusto mong itanong, kung ano yung ganun. Para sa bahay, hindi ka na, paano kaya to, paano kaya to? Sana tinanong mo na lang yung una pa lang, diba? So, ayan, nahirapan na nga si kuya dito eh. Kaya sumigaw na ako ng tulong, tulong. So, ayan guys, nakikita nyo naman. O, diba? Ayan, tumulong na si kuyang isa. O, ayan, ayan guys. O, ayan, fifty-five inches nga pala ito. Diyos ko, napakalaki naman ng fifty-five inches. Tapos, siguro to, maganda siguro yung malayo ang sofa mo, pwedeng pwede. Pero kung napakalapit ang sofa mo, nako, maghanda nyo ng inyong mga mata guys. Kaya ako, ayoko na ito. Mga fifty lang siguro ako, okay na. Ang nanay ko tuwang-tuwa, abot ang tenga na naman ang ngiti niya. Well, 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 sabi nga, ibigay ang hilig ng walang ligalig. And eto na nga kami. Siyempre, ang aking prinsesa na naman ang magbabayad. So, ayan, nandito na po kami. So, ayun guys, sila ang pinag-shopping ng aking mudra. Gusto niya ng T V para daw hindi siya maboring. So, eto na nga, go, go, go. Titingnan natin kung paano niya to.